One, two, three, four. Ate, magkano tong magkano tong battery cage? nine sixty? nine sixty. Pag tatlo ko na nila tawad. Ayan mga kabukas, mas mura pala dito. nine sixty lang oh. Wow, elastic na yan ah. Mabuti na lang pala, dumiretso tayo rito mga kabokal's. Mm. Hmm? Ang bao mo? <laughs> Mm. Kaya mga kabokal's, si Beauty. Hindi ko pa muna pa. Ayan mga kabokal's, nandito ulit tayo. Ando si Sir Andrew, inasikaso yung kanyang lote. So ito, magkukulong na tayo ng ating mga Dekalb Browns. Yahoo! Testingin natin. Teka, teka. Mm. Come here. Come here, girl. Mm. Dala-dalawa lang muna. Subukan ko. Parang masikip na yung tatlo eh. That's gonna be your new home, girl. Yeah. <laughs> Mangitlog kayo, ha. Mangitlog kayo na madami, ha. Mm. Yan muna kayo. At uh, kayo naman eh, matagal-tagal na kayong ano, nakapagliwaliw. Ako naman ang bigyan nyo ng pera. <laughs> Sana mailagay lahat. Pero yun nga, may, magbi-breed naman tayo, yung iba. Yung hindi magkakasya, breeder. Mm. Ayan mga kabokal, sinabot na tayo ng ano, mag alas sais na. So, ito. Hmm. Ah, kulang mga kabokals yung battery cage. Magdadagdag pa ako, bili pa ako siguro ng mga dalawa. Kasi ano eh, siksikan eh. Ito, apat oh. Apat-apat ito. Ayan. Apat-apat. Eh din, ito tatlo-tatlo. Siguro gagawin ko lang, ito kasi malalaki. Malalaking butas ito kaya apat sila. Ito, siguro ito gagawin ko tatlo lang. And then ito tagdadalawa lang mga kabokals. Masikip yung tatluhan. Ah, nakakaawa din. Hmm? Masikip yung tatluhan mga kabokals. Kaya gagawin ko dala-dalawa lang. Bibili pa ako ng mga dalawang battery cage para ma, ano, mapaghiwa-hiwalay pa natin. Ah, yan, dala, dalawa sa isang cage. And then ay, ito, kinapos tayong pakainan. Dapat dala-dalawa yan eh. Tagdadalawa dapat sa isang butas. Kinapos ako, so bibili pa ako ng ganyan uli. Yan na lang naman. Mm.
And then ito pa, hindi na nagkasya talaga. Nilagay ko muna dito itong pito. Pito po ito. Yan, pito. Kaya sakto siguro yun, dalawang ganito pa. Dalawang ganito pa bibili natin. Bukas, yan. Hmm. Pero ayan oh, ang ganda na ng ano, setup. Kailangan natin bawasan kasi sobrang sikip para ano, hindi rin kawawa yung manok. Ayan, mga kabokals. So ito, hindi ko pa napakain kasi inuno ko muna yung video ka. Magdidilim na. So ito para dito sa kanila. Yan. Pero ayan po ang itsura niyan. And then since wet feeding po tayo, mag, pagkatapos niya, halimbawa tapos na kumain, tubig naman na ilalagay natin. Ganun po ang mangyayari niyan. Total wet feeding naman tayo. Ayan. So yun, tapusin na muna natin ito mga kabokals. Bukas panibagong update na naman. And yun nga, magdadagdag tayo ng uh, battery cage. And siguro ano, kahoy na lang yung gagawin kong frame. Madali na naman gumawa ng frame. I-ano ko lang, kukopyahin ko lang itong frame na dalawa na to. Ayan. Ay. Anong ginagawa nyo dyan? Anong ginagawa mo dyan? Ha? Anong ginagawa mo dyan? Pe-play kayo? Pe-play kayo? Hmm? Ba't dyan kayo nagpe-play? <laughs> Mm-hmm. Ba't dyan ikaw? Pe-play? Ha? Mm, yan, magka, magkaibigan na ating uh, dalawang dogi-dogi mga kabokals. <laughs> They are best of friends. Si Beauty at si Bella. Yan. Best friends forever na sila. Mga bessie. Mag-bessie na sila. Mm. O, wag yan. Mm. Beauty. Mm, dali, play na kayo doon. Dali, doon na sa taas. Mm. Yan ang paborito na lang spot mga kabokals. <laughs> Yung hagdanan ng ating kambingan. Mm. Best friend na kayo? Best friend na kayo na? Mm. Ayan. So yan, pinag-exercise ko si Beauty mga kabokals. Tuwing umaga, ganyan, pinapawalan ko. And then si Chloe, nakakulong dun sa bahay. Si Chloe po, hindi ko na tinatali. Ano na siya? Siguro more than a week na po siyang hindi nakatali. So, ang style ko, ito ipapakita ko. So, itong kulungan niya, kulungan nga niya, na hindi na nagagamit. Ayun, tin-, tinambakan ko na ng mga, ito yung binaklas natin na ano, na hapunan ng ating mga Dekalb Browns. Ayan, oh, ito sila. Hmm. Pasyalan muna natin. Ito, kulang pa nga tayo ng ano mga kabokals. Tatlo pala. Ah, tatlo pala ang kulang ko na battery cage para po magawa ko yung ano, mabawasan ko tagi-tag-isa lahat. Para maging dalawa and then dito tatlo. Kasi malaki ang boot, ang malaki ang box, ang kuha ano nito, yung isang ganito malaki, mas malaki siya. So malu maluwang sila sa tatlo and then ito mga pandalawahan para maluwang. So bibili pa tayo mamaya ng tatlo. Pero yan, mamaya yan i-battery cage pa rin natin yan.
So ito nga, uh, si ano, si Beauty. Yan, so pagka may bisita ako or nakakawala yung dalawa, ito nga si Chloe nasa loob lang. Andun. Beyond this door is a beast. <laughs> Ano ba yan? Si Beauty kasi ano to, sutil to eh. Suma, sumasalis ito eh. Hmm, ayan ang dalawa. Ayan, mamaya papakita ko sa inyo mga kabokals. Pero nandiyan sa loob si Chloe. So si Chloe nga po, hindi na nakatali yan. So ano, alternate sila salitan. Ito umaga, mga ilang oras, uh, makakawala itong dalawa. And then mamaya pag pinalabas ko na si Chloe, kulong na uli silang dalawa. Kasi hindi po pwede lalapain ni Chloe yung dalawa. Lalapain niya yan. Ang plano ko mga kabokals, bibili ako nung ano, yung mouth guard ba tawag doon sa aso, yung nakalagay dito sa nguso. Lalagyan ko si Chloe para pwede ko silang pagsamasamahin. Para kahit kagatin niya itong dalawa, hindi niya masasaktan. Try ko lang kung uubra yun para masanay ko sila magkakasama, magkakasama. Uh, pero ang good news doon ay si Chloe nga hindi na nakatali. So ano na siya, medyo nagbago na rin po yung kanyang temper. Naging ano na siya, maharot. Maharot na po siya. So siguro dahil sa hindi na siya nakatali, nakaka-alpas na siya. Ayan, so papakain muna ako and then uuwi ako ngayon mga kabokals. Uwi tayo ng San Jose para makapag-upload. Yung application ko sa internet, sa ano lang eh, lagi akong ano, <laughs> lagi akong hindi napupuntahan ng technician nung nagse-set up. Ewan ko, busy daw. One week na ako naghihintay ng internet. Kaya yan, pasensya na kayo kung ano, yung ating upload eh bungi-bungi, bungal-bungal. <laughs> Ay, ito nga pala, ipapakita ko muna sa inyo mga kabokals, yung ating mga Muscovy duck. Yan. Then mamaya lalakad tayo. Sasama ko kayo sa ano. Oh, Bella. Sasama ko kayo sa pagbili ng ating uh, battery cage. Ito yung ating mga Muscovy duck. Kulang na naman ng isa ng ating mga Muscovy duck mga kabokals. Oh, kulang na naman ng isa. Kasi naglilimlim na siya. Ayan na siya mga kabokals. Lawan natin. Ayan na siya mga kabokals. Naglilimlim na yung ating isang Muscovy duck. Ang galing. Hmm. Tingnan nga natin kung may mga itlog pa yung ibang pugaran. Ang galing! May dalawa tayo dito mga kabokals. Hindi ko hinahawakan. Pinapractice ko na ngayon yung gano'n na wag daw hawakan kasi pag hinahawakan yata parang ano, yung iba hindi na binabalikan. So hindi natin hinahawakan yung kanilang mga itlog.
Ito wala. Ito meron to mga kabokals, malapit na rin maglimlim oh, kasi tinatabunan niya ng mga balahibo. Pero ayan, may mga itlog po sa ilalim yan. Ayan, ayan, kung makita nyo, may, may puti-puti doon. May mga itlog po yun na tabunan ng damo. Ayan. So, at uh, gumagalaw na po yung ating breeding mga kabokals. Ang galing. Hmm. Ayan, ayos. Si Sir Andrew, pagka nandiyan na si Sir Andrew, may mga Muscovy duck din siya. So may mga may makakaswap na tayo para maiwasan yung inbreeding. Mag-swap-swap kami ng mga barako. Yan. Mahilig din sa ano yun eh, sa mga alaga yung si Sir Andrew. Yan, magiging kapitbahay. Oy, oy, psst, ay, ay, walastik kayo talaga eh. Mm. Mm. Niyari niyo na naman yung ano. Ito yung ating ano, G M P four mga kabokals. Pinipilian ko kasi itong itong ito, bruha na to, itong bruha na to. Yan, ito kasi yung bruha na to. <laughs> Natututo na rin ng ano, ng kay Bella. Kung ano-ano nang inangat-ngat, kung ano-ano nang hinahakot. Walastik ng dalawa na to. Hmm, yun, yun ang pwesto niya sa ilalim. Nilagyan ko po na ano yan ng ditik. Ito, yung silang dalawa may ditik yan yung nilalagay sa batok mga kabokals. Para sa pulgas ba? May ditik na yan. Si Chloe, ano, inaano ko pa kasi yun nga, unpredictable siya. Baka biglang mangagat pag nilagyan ko ng ditik. Pero ano, lalagyan din natin si Chloe. Pero itong dalawa, meron na siyang, meron na silang ditik para sa pulgas. Para kahit nakaganyan sila, yung makokontrol natin yung pagdami ng pulgas sa katawan nila. And syempre, pinapaliguan natin yung mga yan. Yun ang kanilang tambayan, no? Yung silong ng ating kubo. Ayan, so mamaya mga kabokals, bibili tayo ng battery cage. Uwi muna tayo sa San Jose para makapag-upload din. Ayan, so ito si Chloe mga kabokals. Hmm, yun na siya. Hmm, dito lang siya. Ayan. Ayan, so ang style ko dito, ayan, katulad yan, nilalabas ko yung aso. Dito siya sa loob. And then pagka may bisita tayo, dito rin siya sa loob. Hmm, pero hindi na siya nakatali, kaya yung leeg niya, yan, nakiklear na yung marking nung uh, kadena niya. Yan, saka ano, mas naging ano na siya. Uh, ayan oh. Hmm. Uh, pero hindi pa rin ako kampante sa kanya kasi nga unpredictable pa rin siya. Pero at least, yung temper niya, uh, medyo nagbago. So, naging ano na siya. Uh, parang ano ba tawag dito? Hindi na siya masyadong matapang. Hmm.
Yan. So dito lang siya sa loob ng bahay habang nasa labas yung dalawa. And then mamaya pag dumating si Sir Andrew, kasi nga nagpapayos si Sir Andrew ng kanyang lote, uh, maghapon din siya dito nag-stay. So si Chloe nandito lang sa loob. So yun, hindi na natin kailangan itali sa si Chloe. Si Chloe naman, pag tinawag ko dito sa loob yan, kunyari nasa labas siya, pag tinawag ko siya sa loob dito, uh, pumapasok naman siya. And then sabay sara nito. Kulong na siya rito sa loob. At least, di ba? Ang ano kasi doon, ang tinanggal ko yung pagkakatali sa leg niya kasi nakakaawa, ayun, nagmamark na, ayun, oh. Nagmagkaroon na ng mark sa leg niya. Mm, yan. So yan mga kabokal's, magpapakain muna ako ng ating mga alaga and then mamaya uwi tayo sa San Jose. Isasama ko kayo sa pagbili ng ating uh, battery cage. Ayan mga kabokal's, so nandito tayo sa San Jose del Monte. Bili tayo ng battery cage. Boss, may battery cage pa kayo? Ba- may battery cage pa? Yung naka-display dito dati?
Ah, gabi na po eh. Wala, wala pa po kami stock.
Wala pa stock?
Baka bukas po.
Bukas? Ha?
Order po kayo.
Bukas pa? Magkano yun?
One to po. May bawas pa po yata yun. Pag ano.
Oh, may bawas. Wala si boss niyo dyan?
Wala po, nasa simbahan. Ano po kasi pwesto.
Tatlo kasi kukunin ko sana eh. Mga ilan niya darating yung bukas?
Mga lima po siguro.
Lima? Ano oras kaya yon?
Mga magtatanghali po na po siguro yun.
Mga pagtatanghali dumarating. Ah, sige, sige. Sige, balik na lang ako bukas. One. Sige, thank you. Yan, todas. Naubos yung stock nila mga kabukas. Kawawa na yung mga manok natin. Meron pa isa nabibilhan sa ano, sa may Star Mall. Kaya lang malayo kasi. It's too far away. <laughs> Kaya lang kawawa kasi manok. Try natin. Ayan mga kabokal's, dito tayo sa Barangay Santo Cristo. San Jose del Monte pa rin sa ito, mala, tapat na ang Star Mall. Ayan. Star Mall. Tanong natin kung meron dito. Alam ko meron eh. Ito. Ha. Ah, ay hindi. <laughs> May nakita ako rito. Ah, hindi nakasabit.
Ayun, ito. Ito, mga kabokals. one, two, three. Green na rin para pareho. one, two, three, four. Ate, magkano itong magkano itong battery cage?
nine sixty po.
nine sixty? nine sixty. Pag tatlo ko na nila tawad. Yan mga kabukas, mas mura pala dito. nine sixty lang oh. Wow, elastic na yan ah. Mabuti na lang pala, dumiretso tayo rito mga kabokals. Oh. one sixty lang. Ano to? Parehas na ba to? Ay, iba lang kulay.
Sir, bali less thirty po sa isa.
nine sixty, nine thirty, isa. Tatlo. Kulay green na.
Okay po.
Yung ano na, yung buo na. Yung buo.
Buuin na po.
Oh, yung buo na.
Hindi po
Kahit yan na lang naka ano. Wala bang green na ano?
Tayo buhay nun niya.
Ayoko na.
Hindi tayo buhay ngayon yan. Tagal nun.
Hindi, eh, kahit yan na lang display. Bigay.
Hindi po pwede ibigay po.
Ha? Hindi binibigay yan?
Hindi po.
Hindi ba pwede bigay yan?
Oo. Hindi po pwede.
Ano yun, anong kasama nun? May cable tie na kasama yon? Pagka hindi buo?
Dalawa akong week po, sure
Ha?
Opo. Meron po. one twenty po, fifty grams.
Yun lang. Pang bubuo.
forty.
Hindi daw binibigay itong ano. Hindi daw binibigay itong display. Ah, straw lang ang pinantatali nila. May cable tie kayong tinda?
Kaya?
Oo.
Wala. eighty po. Dalawang B S P, dalawang
Wala lahat. <laughs> Sige, tatlo.
Doon na lang po sa
Ayan. Bubuuin ko pa pala.
dalawang pack yan, ano?
Bale, madali lang naman to.
Masyado.
Ha? <laughs> So, ito ate.
Ay, nakakahiya ka naman.
twenty pieces. Ano, twenty na lang isa na.
Opo.
Ayan, mga kaboka, sa katawad tayo. twenty-one. Naging twenty na lang siya. Tapos yung cage.
Kuya, pakilala mo siya, kuya. Uy! Siya po si Sofia Bianca.
Ano pangalan? Sophia?
Bianca.
Nahiya siya eh. <laughs> Tapos yung cage, nine thirty na lang, no?
Yes po.
So, from nine sixty, nine thirty na lang. Kaya lang tayo mag-a-assemble. Ano yung nakatali-tali siya? Yung, hindi, yung isang piraso, na, nakatali na siya.
Opo. Opo, nakaano.
Sama-sama na. Ah.
Sir, anong pangalan po sa receipt?
Erwin. Yan, si Sophia. Sophia ka ba? Ay, so yan mga kabokals. So, ang ganda oh. Mm. <laughs> Ayan, magkano lahat?
Sir, three thousand three hundred fifty po.
three thousand three hundred fifty.
Kuya Elman. Hi po.
Ayan, Sophia. Mm. Okay na kayo, baka may gusto kayong batiin.
Shoutout sa akin, anak.
Ano pangalan ng anak mo?
Ryle.
Ha?
Ryle.
Ryle, yung anak ni Ryle. Si Ano pangalan mo, te?
Mariel.
Mariel. Mga kabokal, si Mariel. <laughs> Eh, Sophia, nahiya eh.
Asawa ni Robby.
<laughs> Oh, shoutout mo mama mo.
Shoutout mo yung mama mo. Ma, sama mo na ako sa
<laughs> Nahiya. Ayan. Ayan mga kabokals, dito tayo sa tapat ng Star Mall. Ano pangalan nito?
Agrobel.
Agro?
Bel.
Agrobel?
Sir, anong color ng feeding cup po?
Ah. Ano, green.
Ah, feeding cup.
Puro green na rin. Oh, green.
Dynamo. Ano po mga anak ko
Ayan, doon na lang, no? Lahat. Ayan, thank you, ah. Ayan, mga kabokals. Bili tayong tatlo. Ano to? Ayan. Star Mall, mga kabokals. Oh. Yan po yung Star Mall. So, halos tapat lang sila in the Neto Palmera. Yan yung Palmera. And Quirino Highway. Papuntang Sapang Palay. And ayun yung motor natin. <laughs> Ayan mga kabokals. Ito. Sa, ah hindi, tatlo. Tatlong ganito. Malito ako ah. Malituhin pa naman ako. Tatlong ganito. Ito, quinse. quinse piraso, limang ganito sa isang cage.
Kasya ba yan? Ay, kasya na yan.
Ah, bali ito, tatlong ganito, boss. Tatlong ganito, tapos tatlong ganyan.
Likod, pinto.
Likod pinto. Hmm. Likod pinto. Tapos ito, quinse piraso, yung ano, divider.
Flooring.
Kaya yung flooring.
Pagkain na po ng ano yun, mama, ng pato.
Ay, yung manok.
Flooring.
Ito po yung flooring niya.
Flooring to.
Ito pala. Mag, anong tawag dito?
Integra po.
Yan, yan na lahat yon? Yan na lahat.
Apo, yun na po ila.
Pwede yan, no? Ta- itali-tali nyo na, boss. Pag-isahin nyo na lang.
Isa, isa na lang po kayo, manok.
Ah.
Basta yung pagkain ko. Tay, pati mga tay. Kaya.
Ayan mga kabokal, so ito na yung nabili natin kahapon. Kahapon. <laughs> Ngayon lang natin tutuloy ang ating video. Hmm. So ito, ano ba ito? Ito sa likod. Ano ba yan? Beauty, huwag mong ngatngatin. Ay, huwag ngatngat. Tapos ito sa unahan. Hmm, ito yung pinto eh. Hmm. Yan mga kabokals, oh. Tapos meron tayong cable tie. Bumili ako cable tie. Ano lang naman to, forty pesos yung isang ano, yung isang pakete. Saktuhan na to. I-cable tie ko muna lahat. Beauty! Beauty, huwag mong ngatngatin yan. Hmm. Ano ba yan? Ano ba yan? Ngat-ngat mo? Ha? Hmm. Ano ngat-ngat mo yan? Hmm? Hmm. Hmm? Ang bao mo? <laughs> Hmm. Kaya mga kabokal, si Beauty. Hindi ko pa muna papaliguan. Nilagyan ko siya ng ano eh, nung gitik. Yung ano, alam niyo ba yung nilalagay sa batok mga kabokal, yung aso. Para pampatay ng mga pulgas. Nilagyan ko sila dalawa ni Bella. Hmm. Hmm? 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 Hmm. Andiyan na. May gagawin ako. May gagawin ako. Hmm. Si Chloe nasa loob ng bahay mga kabokals. Salit-salitan sila. Salit-salitan sila ng paglabas. And then si Bella, ayan. Best friend yung dalawa na yun eh. Hmm. Baba na, dali. May gagawin ako. Hmm. Kaya mga kabokals, papakita ko sa inyo. Dali lang pala to. Mura doon, ang laki ng diferensya. one two. one two doon sa unang pinagtanungan natin. Tapos ano, doon ano lang, ano ba sabi, nine, nine sixty. Tapos nakakuha na natin ng, nakakuha natin ng one thirty. Hmm. Beauty, huwag mo ngatkatin. Beauty! Kulong ka nga muna. Eh, kukulong ko muna mga kabokals. Ginangat-kat eh. Hmm. Kulong muna doon, kulong. Hmm, doon muna ikaw. Papasok mo na ikaw doon. Hmm. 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 Ikaw.
Ayan mga kabokals, oh, nabuo na natin yung pinakahuli. Hmm. Buo na siya. So napakadali lang pala. <laughs> So yan, ang next na gagawin natin ngayon ay gagawa tayo ng kahoy na stand niya. Yung uh, pagpapatungan. Yan, para mailagay na natin or maluwangan na natin yung ating mga decal brown. Ayos!
Ah, my goodness.